Bukod sa pamamahagi ng relief goods, libreng serbisyong medikal, mga pangunahing pangangailangan ng mga mamamayan sa tuwing may kalamidad na nararanasan, ay nagbibigay din ang AmeriCares Philippines na isang non-profit international humanitarian organization ng Climate Resilience Toolkit bilang pagtugon sa pabago-bagong panahon, hindi lamang sa bagyo ngunit maging sa tag-init. Ayon sa naging panayam kay Paul Gwyn Pagaran, na ang siyang country director ng naturang organisasyon, na ang proyektong ito ay sa pakikipag-ugnayan sa Department of Health at sa mga Rural Health Unit upang makatulong sa mga mamamayan, lalo na nakikita nila ang paglala ng mga bagyo, lindol at ang climate change na nararanasan ngayon sa ating bansa. Anya na kabilang sa kanilang toolkit ay mga gamot, hygiene kits, cleaning kits, at iba pa. Gayon din ang mga guide na dapat gawin ng publiko sa tuwing nakakaranas ng kalamidad dahil mahalaga ang kalusugan, lalo na at maraming mga sakit na nakukuha. Maliban pa rito, isa rin sa kanilang tinututukan na ay ang pangalaga sa mental health ng mga apektado upang matulungan at masuportahan sila na mai-process ang mga nangyayari dahil tumataas din ang bilang ng mga nai-stress, nagkakaroon ng anxiety at ang madalas na pag-iisip ng mga problema. Kaya naman ang kanilang pangunahing pinopromote ay ang mental health at well-being. Bukod dito ay mayroon din silang psychological first aid training sa pakikipagtulungan naman sa mga local government unit at iba pang mga aktibidad para sa mga matatanda at maging sa mga bata.
Para sa mga health center siya. So, meron tayong Climate Resilience Toolkit at nag-launch tayo noong July 22, kasagsagan ng bagyo sa Manila. <laughs> Kasi nga, ang mga baha ngayon, bagyo, dulot siya ng climate change, no? So, ang ating mga bagyo ngayon, malalakas na. Yung ating mga baha ngayon, panay-panay na. So, hindi na kagaya dati kasi meron tayong global warming, no, na nakakaapekto doon sa pagbabago ng panahon. So, itong Climate Resilience Toolkit project ay para sa mga rural health centers para may magamit silang guide, no? So, kung anong gagawin nila bago at pag nagkaroon ng bagyo at baha at pagkatapos naman, no? Kasi tuwing may bagyo at baha, tumataas yung mga kaso ng mga sakit. So, for example, yung leptospirosis. So, isa yan sa mga sakit kapag merong baha, no? So, dapat mag-ingat yung mga tao lagi. Pero kailangan yung mga health workers natin trained at meron silang guide kung ano ang gagawin. So, yun yung Climate Resilience Toolkit natin. So, dalawa, tatlong hazard ang kini-cater natin. So, yung floods and typhoons at saka yung heat or extreme heat.
No? So tuwing summer, di ba, nararanasan natin yung sobrang init naman, no? So tinitrain natin yung mga health worker paano makapag-responde doon sa mga cases or situations na ganon, no? Para mas maprotektahan natin yung kalusugan ng mga tao, no, sa komunidad at saka yung mga pasyente natin. So meron tayong mga programa na like water sanitation and hygiene. So meron tayo sa Laguna at saka sa Aurora, no, province. At meron din tayong mental health and psychosocial support. So nandyan tayo sa Cebu, no, sa Central Visayas, no, region. At meron tayong Climate and Disaster Resilience Project. So meron tayo sa Region 8, sa Biliran Province at saka sa Leyte Province. At meron din tayo sa Region 2, no, sa Isabela Province. So meron din tayong medicine security na program. So meron tayong about 100 partner health centers na binibigyan ng mga gamot, no, para sa mga pasyente na libre. Like yung mga gamot para sa mga buntis, no, multivitamins, no, para sa mga bata, vitamin A, tsaka yung mga deworming medicines or pampurga ng mga gamot. So, namamahagi tayo niyan sa mga iba-ibang health centers. So, mental health kasi, hindi lang yan sa personal na problema, kasama na rin yung panahon. So, sa climate change, merong mga research studies na ang anxiety ay dulot ng climate change din, no? So, di ba, pag mainit ang panahon, mainit din ang ulo ng <laughs> mga tao. At saka marami silang mga nakikitang mga problema, ganyan. So, kailangan na magbigay din ng pansin tayo sa mental health, no? Ang layunin talaga natin is to promote mental health and well-being, no? So, kagaya ngayon, may disaster, so na-stress yung mga tao. So, kailangan makaka-cope sila doon sa stress na nararanasan nila, no? Para hindi sila magkaroon ng, for example, anxiety disorder, mga ganon, sakit na related sa mental health, no? At yung stress nila, halimbawa nung kasagsagan ng bagyo, ay na-express nila at napapalabas para hindi maging mabigat sa kalooban nila na manatili sa sarili nila. So, kailangan kasing i-express nila kung ano may mga nararamdaman nila para ma-maintain nila yung kanilang mental well-being.
So yun yung ginagawa nating mga minsan art activities, no, or play activities para sa mga bata, no? So it's one way na ma-express nila yung sarili nila, no, kung ano nararamdaman nila para mawala yung mga stress na nararanasan nila. Pwede din namang mag-request sa mga training. So in fact, meron kaming mga gagawing training doon sa Climate Resilience Toolkit, by region siya. So mag-umpisa kami sa Visayas and then Mindanao and then back dito sa Luzon. Mga regional training siya. Meron din kaming ginagawang mga psychological first aid na training, regional din siya. So, ni-involve din namin yung iba-ibang mga local governments. Pero meron kaming mga, kumbaga, focus project.
Para sa programang Bombo Hanay Big Time, Patrol Numero 1, Bombo Aira Chicano, nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!